A-attend ka sa mahaba-habang PTA meeting sa school ng anak mo. Ano ang dadalhin mo, Jello? Go.
Ballpen.
Ilang buwan pa tatagal ang ipinarepair na sapatos?
Isang buwan.
Gamit sa paglilinis ng bahay.
Walis.
Name something na hinihila.
Tali.
Bukod sa soybeans, pagkain nagtatapos sa beans.
Baguio beans.
Let's go, pare. Number one, a-attend ka sa mahabang meeting. PTA meeting sa school, anak mo, ang dadalhin mo ay ballpen. Ang sabi ng survey? Wow. Ilang buwan pa tatagal ang ipinarepair na sapatos? Isang buwan na lang. Ang sabi ng survey? Wow! Gamit sa paglilinis ng bahay, walis. Ang sabi ng survey? Boom! Something na hinihila, lubid, sabi mo. Tali, ang sabi ng survey. Nice one. Bukod sa soybeans, pagkain nagtatapos sa beans, ang sabi mo ay Baguio beans. Sabi ng survey. Very good, very good, Jello. 81 to go. Let's welcome back Isa. There we go. You ready? All right, let's do it. Okay, now, si Jello ay nakakuha ng 119. Okay, para sa iyong kaalaman.
Wow.
So, 81 to go. 81 na lang. So, at this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Jello. Give me 25 seconds on the clock, please. A-attend ka sa mahaba-habang PTA meeting sa school ng anak mo. Ano ang dadalhin mo? Go.
Tubig.
Ilang buwan pa tatagal ang ipinarepair na sapatos?
Isa. Dalawa.
Gamit sa paglilinis ng bahay.
Walis.
Bukod sa walis.
Dustpan.
Name something na hinihila.
Bag.
Bukod sa soybeans, pagkain nagtatapos sa beans.
String beans.
So, a-attend ka sa mahaba-habang PTA meeting sa school na anak mo, dala ka ng tubig. Siyempre. Nandiyan ba ang tubig? Oo.
7.
Ang top answer ay pagkain o chichirya.
Oh.
Okay? Ilang buwan pa tatagal ang ipina-repair na sapatos? Sabi mo, 2 months. Sabi ng survey? Yeah.
Grabe.
Ang top answer ay 6 months.
Oh.
Gamit sa paglilinis ng bahay, dustpan. Ang sabi ng survey.
6. Okay.
Siyempre, mop. Mop ang second.
Up.
Number one ay walis. Name something na hinihila. Ang sabi mo, bag. Ang sabi ng survey?
Grabe, 1. Okay.
Alam mo, ang top answer dito, 54 points to, ha? Pinto.
Pinto, yes.
Hinihila ang pinto.
Oo nga.
Okay, last. Bukod sa soybeans, pagkain nagtatapos sa beans, sabi mo string beans. Ang sabi ng survey?
Oh, wala.
Black beans ang top answer.
Okay lang. Oh, okay lang.
Tapos Baguio beans. Anyway, congratulations, Isa.
Thank you, thank you.
Nanalo pa rin ang Pilipinas Ultimate ng 100,000 pesos for tonight. Thank you.